Ang movement niya ay maiksi lang. Sobrang tigas.
Later.
Okay, mas maganda siya ngayon, ha? Okay, testingin na natin yung suspension niya kung maganda. Try natin sa lubak. Oh, ayos ba? Panalo na ba yung ginawa ko? Kinonvert kong suspension? Nakabili ako ng bagong monoshock. YSS ang brand, pero ito ay pang RS150. 230mm ang haba nito. Samantala ang pang Fury ay 250. Ayan ang height difference nila. Ito na at na-install ko na yung YSS na pang RS150. Pansin ko, makapal yung spring niya at saka matigas. Na-convert ko na siya from 230mm to 250mm. Ito, check nyo. Ayan. Ayan ha, ang movement niya ay maiksi lang. Sobrang tigas. Pag inupuan mo siya, pansinin nyo, ang unang bumababa, yung sa harap. Dapat, pag binagsakan mo siya ng ganyan dito sa gitna, halos sabay dapat yung bagsak niya. Dapat ganyan siya, eh hindi, ganun siya eh. Kaya, not good ito. Papalitan natin ng spring niya na mas malambot, mas compatible sa kanya. Tara, hanap tayo.
At nakalas ko na ang spring ng YSS gamit ang hydraulic press. Yun lang, hindi ko na napakita. Ika-cut na natin ang dulong stem ng shock. At ito, naputol na. Hindi ko na naman napakita. Ouch, mainit. Tapos puputulin natin itong lumang rod na monoshock na hindi na natin ginagamit. Ito, naputulan ko na. Nilagyan ko na rin ng bevel magkabilaan para pag winelding natin siya, abay talagang solido at super matibay. Iipitin muna natin siya sa gato at sisiguraduhin tuwid na tuwid ang ating ispatan. Tapos lalagyan muna natin ng langis yung part ng rod para hindi kumapit ang spatter at para hindi masira o mangalawang yung ating rod. At syempre pati thread. At heto, naispatan na natin. Okay, ready na natin para sa full weld. At heto na. Pasensya na, hindi ko na naman napakita kung paano ko pinull weld. Tiktikin muna natin. I-compress muna natin para malaman natin kung saan ang hangganan niya. At ayan, napansin nyo, natakpan na natin yung wineldingan natin. At kung makikita nyo, saktong-sakto lang ang magiging play niyan.
At ito, kinalas natin itong spring ng YSS. Kung mapapansin nyo, napakakapal niya. Ngayon ito, may nakita ako, naalala ko meron akong spring doon na pang China. Basta pang monoshock ng Rusi. Ngayon, ayan ang height difference nila. Konti lang naman, siguro mga 6 mm. Ngayon, ang diskarteng ginawa natin, di ba? Pinutol natin to, nilagyan natin thread. Kasi yung dati, fix siya. O ngayon, ito, ipapasok natin dito.
Number 1. Ito, lalagyan natin ng extra washer. Pangit lang pero mas maganda ng performance kaysa dun dito. Pagkatapos ng washer, ayan, ipapatong na natin yung pinakatakip. Ito siya. Pagkatapos nito, lalagyan na natin ng itong nut. Oh, yan oh. Focus yan ah. Tapos higpitan natin. Yung pagkaka-welding natin, sure ball, matibay yun. Tested. Matagal ko nang ginagawa to sa mga monoshock namin, sa pang motocross, pang trail. Alam niyo naman, sa motocross, masela ng suspension. Yan, edited na siya. Ito, naka-low muna siya. Pwede mo pang adjust yan hanggang matigas na gusto mo pang kargahan. Pero ito dahil gagamitin natin to sa gymkhana, kailangan low lang. Ito. Parang hindi yata aabot to ah. Diyos at Diyos, ang buhay ko. Ito na siya. Okay, na-install na natin. Ayun na yan. Nandito na yung YSS suspension at saka yung spring na pang China. Ito sa tingin ko, mas okay na siya. Ang bagsak niya, halos pantay na. Ayan, oh. Mas matigas siya ng konting-konti sa likod compare sa harap. Pero which is good naman kasi minsan nagba-back ride tayo. Tapos ito, naka level 1 yung ating hardness ng suspension. Kaya meron tayong adjustment para mas mapatigas pa ito. Pangangkasan tsaka pang solid na kargahan. Yan. Ito na yung play niya. Pakinggan nyo. Yan, humihinga siya. Oh. Maganda yung YSS. Yan, mas mababa na yung nadidiin ko na siya na mas mababa ngayon. Okay, mas maganda siya ngayon, ha? Kaya ang conclusion ko, kung pang RS150 yung ilalagay mo sa Fury, hindi siya compatible. Kasi ang pansin ko, yung mas iba yung leverage niya pagdating sa movement ng swing arm. Ito siya pag walang basket. Okay, testingin na natin yung suspension niya kung maganda. Try natin sa lubak. Oh, ayos ba? Panalo na ba yung ginawa ko? Kinonvert kong suspension? Oh, ano sa tingin nyo? Okay ba yung ginawa ko? Please comment down below. At sana may natutunan kayo. Ito po ang inyong lingkod, Joel Mascariñas. Bye-bye!